Hello mga kahugot! Welcome back to Pinoy Hugot T V, ang tambayan ng mga tunay na trending updates, kilig stories, at hugot moments ng ating favorite love teams. At syempre, hindi mawawala sa spotlight ang isa sa pinakaminamahal nating lahat, ang DonBelle. Kaya kung handa ka ng kiligin, simulan na natin. Sa isang candid na interview, inamin mismo ni Belle Mariano ang isang bagay na nagbigay ng goosebumps at kilig sa fans. Sabi ni Belle, may mga pagkakataon na siya ay sobrang kinakabahan, lalo na kapag nasa gitna siya ng isang malaking event o bago mag-perform. Aaminin daw niya, hindi madali para sa kanya ang mga ganitong sitwasyon, pero dito niya lalong na-appreciate si Donny Pangilinan. Kwento pa ni Belle, sa gitna ng kanyang kaba, laging nandyan si Donny para suportahan siya. Hindi daw ito basta simpleng suporta, kundi yung tipong ginagawa talaga ni Donny ang lahat para kumalma siya. Minsan isang simpleng tapik sa balikat, minsan isang mahigpit na titig na nagsasabing kaya mo yan, I'm here for you. At dahil doon, biglang nagiging magaan ang loob ni Belle at nawawala ang kaba. At syempre, hindi ito nakalampas sa mata ng mga DonBelle fans. Viral na naman sa social media ang moment na ito. Maraming netizens ang nagsabi na, hindi lang ito love team, totoo ang care at pagmamahalan nila. Isa na namang patunay na ang tambalan ni Donny at Belle ay higit pa sa on-screen chemistry, may genuine connection sila na ramdam ng lahat. At iyan ang nakakakilig na kwento ngayong araw, mga kahugot. Ano ang masasabi ninyo sa ginawa ni Donny para kay Belle? Nagpakalma ba kayo sa sobrang kilig? I-comment na ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng DonBelle moments dito sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang bawat kwento ay may kasamang kilig at hugot.